Hello guys! Welcome to our vlog!
I can see you there. <laughs>
Hello guys! Welcome to the vlog! At ngayon, gagawa ulit tayo ng salad para kay Missus Para hindi na naman siya magra-rice ngayong gabi sa kanyang or sa aming dinner. Let's go! So ayan guys, umpisahin na natin gayatin ang ating mga salad ingredients. So unahin natin tong pipino. Next natin ang avocado. Ah, hinog na to.
Yan, perfect lang yung pagkahinog niya.
Hmm. Sa ating salad.
Same thing din, ang gagawin niya ay hihiwain din lang ng maliliit din ba?
Hmm. At ngayon naman guys, ang ating onion. At ngayon naman guys, ang ating parsley or coriander.
Mm, sarap niyan.
Tanggalin lang natin to. Dulo.
Yan, ang bango niyan at saka ang sarap.
Salin lang natin. So ayan guys, tapos na yung ating mga ginayat na uh, ingredients. At ang gagawin na naman natin ngayon ay titimplahan na natin siya. Lalagyan na natin tong ating tuna. Ayan guys, lagay natin yung ating tuna. So dalawang tuna ang aking nilalagay kasi sa tansya ko medyo kukulangin siya. Ayan. And then guys, haluin lang natin siya ng konti. Tapos, lalagyan natin siya ng lemon.
Kalahati lang guys ang lemon nilalagay natin. Then lagyan natin siya ng paminta, pepper, and then salt. Tapos lagyan natin ng olive oil. At saka natin guys i-mix. Yan o, sarap. So ayan guys, mag-toast ako ng bread para ito yung aming pinaka-rice. So hindi na kami magra-rice, bread na lang, toasted bread with salad.
Hello guys, today same shirt, different clothes.
Tonight,
Same shirt, different
you only, you only, me and Mami change.
No,
<laughs>
different vlogging, different day.
you take a bite. You take a bite, right?
Yeah.
Yeah, but in the vlogs I'm wearing this shirt.
Somewhere. Ah.
So welcome to our no rice dinner guys, sa aming ginawang tuna salad. Let's go!
Ba?
Nag-toast ako guys ng bread.
Si Balma naman shawarma.
Diba naman shawarma kasi hindi siya masyado sa salad.
Hindi siya na. Picky eater kasi siya eh. Pero nakain siyang tuna. <laughs>
Mm-hmm.
Sarap siya. Mm, yummy.
So yummy talaga guys.
Try, taste this.
Masarap siya guys, promise.
Get ketchup.
Mmm, it's so good.
Can you, can I try?
No.
The ketchup there on the fridge. The sachet.
You want ketchup?
You don't like? Okay.
Sarap talaga guys, ng salad. Promise. Combination ng parsley aroma saka ng lemon.
Mmm, tastes so good.
Ooh, tastes so good also.
Mm-hmm. So, ulam niya.
Kumuha ko. That's a big shawarma, right?
Malaki pala yun, ano?
Bakit parang malaki ito ngayon?
Mm. Nung tayo kumain doon, di ba?
Um, maliit lang. Is it spicy? No?
But I like.
Oh, okay. So there's a little spice.
Yeah, but not very, very.
Very, very.
Mom is asking what this tastes like so she can imagine.
Is it a little hot pa?
Bubulos tayo guys kasi masarap talaga siya.
Yeah, this one is super sarap.
This is yummy. Taste it.
Also this.
Ah, I will taste it also. Even you will not ask me to taste it.
Pwede niyong gawin to guys. Huwag na kayo mag-rice sa gabi. Mag-salad na lang kayo. Gusto ko pa talaga.
Makaubos din na. Bal na.
Dati hindi siya makaubos na, no? Dati hindi siya nakain shawarma, no?
Hello guys, today we are done with a very tasty vlog.
Yeah, because of this tuna salad.
For you.
No, because of this shawarma.
Yeah, for him is shawarma.
Shawarma and tuna salad. Yummy.
And the super yummy tuna salad dinner, no rice.
Thank you for watching. See you on the next vlog.
See you on the next vlog.
Don't forget, don't forget to like, subscribe, and share with everyone around.
Bye!
Bye.